Okay. Yo, what is up mga bros, and welcome sa ating panibagong vlog. And nandito po ako sa Suzuki San Sena Venture Motorcycles. At magre-review po tayo ng pinakamabilis ng underbone, which is Suzuki Raider R150. At sisilipin na natin ito mga boss. Okay mga boss, at sa unang tingin ng Raider R150, so napakaangas na itong motor na yan. At kitang-kita natin ay so manipis po siya mga boss. And kung bakit manipis, yun ang pinakamabilis ng motor dito ng Suzuki. So kung mapapansin ito mga boss, so ang angas itong headlight or yung headlight po mga boss. So at mayroon nakalagay ng S. So ang ganda dito ang ganda dito ng yung shape na itong ng Raider R150 ng headlight. Ito yung nakalagay ng FI, fuel injected, which is FI po yun ang Raider R150 na FI. So ito yung ang tawag dito, yung park light yata yun mga boss. Okay, park light. So ito ang ano, yung ang ilaw mga boss, which is LED po mga boss. Ito yung low beam at saka high beam. So ito yung signal light. Yun. So tama-tama at nakadikit itong ng or nagsama itong ano yung headlight at saka signal light para safe dito. Okay. So ang ganda yung ano yung shock na ito or yung or fork.
Yung telescopic fork po ito mga boss. So ang ganda ito mga boss. So ito, safe na safe ito. Kapag ano, tinatamaan itong ng mga bato-bato, safe na safe kayo ito mga boss. Ganda itong yung telescopic fork. Oh, ito, front fender. Ang ganda ito mga boss. So far. So ito ang disc brake mga boss. Wavy disc brake. Ang ganda ito. So ito yung mags mga boss. So parehas po ito ng Raider R150 carb. So itong gulong mga boss. Ayan. Ang size po ng gulong, 70 by 90 by 17. 38P. Ito ay tubeless po mga boss. So kita-kita ito, tubeless po ito ha. May pito lang po ito. Walang interior. Ito double caliper mga boss. Maganda ito mga boss. Kahit wala po ABS, naka double caliper po mga boss. So kung walang ABS to, mag-ingat kayo sa pagpepreno mga boss. So ang ganda ito mga boss. So ito yung napakalambot itong clutch. Itong clutch lever na ito mga boss. Napakalambot. Ito yung handling. Ganda. So itong side mirror. Ayun. Angas ang dating ito mga boss. So ito yung ano, brake fluid at saka ito yung preno po mga boss. Ito, ganun din po. So ito pa yung starter. Electric starter to mga boss. At saka yung flasher mga boss. Ito po. Ito po, busina. Okay. So ito ang ano, yung may switch na para sa ilaw. So take note po, kapag nasa kalsada, kailangan mo buhayin ito. Kailangan buhay ng ilaw dahil implemented na po ang LTO. So okay naman eh, hindi naman siya automatic headlight on. Kailangan buhay ng ilaw. Kahit umaga man, hapon at gabi, kailangan mo ito buhayin. So ito, high beam, low beam. So ito yung susian to mga boss. At may key shutter to for safety purposes po. Para iwas nakaw. So ito yung handlebar. Ito. So ang pag ganitong Handlebar ay ito yung sub-sub po ito. Nakasubsob po yun. Medyo nakasubsob po siya ang Raider R150 FI. Okay. So ito pa yung ang LCD panel. Ito yung RPM. May RPM to. Ito, may pindutan to. Adjust at saka ano ito, tawag. Pero so ito. Ito yung dalawang ito pindutan. So RPM, ito LCD. Yung mga ano yung example na ano 20 to 40 or 60. At saka yung odometer, meron din yan. So hindi ko pa alam mga boss kung ano yun. Wala pa itong battery. Ito, may logo na Suzuki. Ito. Ito yung kinabit na para sa lever ito mga boss. So far so good mga boss. Ang ganda itong dating tong Raider R150. So ito may lagayan po or compartment. Meron din po yan mga boss. Napaka-importante ito mga boss. Kapag sa Raider R150 carb ay wala po. So ito yung coolant. Ito yung lagay ng coolant. So ito yung para sa panghangin yata yung mga boss. Meron din yan. Ito yung nakalagay ng Suzuki ng decals. Ito, napakaganda itong decals ito mga boss. Ito Suzuki. Ayan, ganda ito. Ganda yung ano, yung ito, Raider R150. Para makikita sa daan. Ayun. Okay. DOHC, Dual Overhead Cam. Maganda ito. In 4 valves. Oh, okay. Goods yan. Malakas yan. Ito yung Suzuki Advanced Twin Spar Frame. Alright, 6 speed nakalagay. Alright. 6 speed po siya mga boss. Liquid cooled. Ito may R150. So take note po, liquid cooled po ito ang FI. Kapag ito yung carb ay naka-oil cooled. Alright. So ito ang crankcase ng engine. Alright. Ito yung Yung connected sa clutch. O, ito yung ano, yung lagay ng langis or oil engine. Ito may emboss ng Suzuki. Okay. Yan po. So ito pa yung, ang tawag ito, yung oil filter. Okay. So ito yun. Ito, maangas ang dating ito mga boss. Napakalakas at napakabilis ang dating ni Suzuki Raider R150. Ito po yung bakal or yung chassis. So ito yung liquid cooled po ito or yung radiator ng liquid cooled. Okay, ito ang muffler mga boss. So ang ganda ng dating. Pero napakaganda ng tunog. Ayun, no? So, ayan, may tiklo pa na po mga boss. Ayan, ganda. So itong yung rear brake. Yan. Kickstart. Okay, napaka-importante ito mga boss. So, napaka-importante yan. Naka-kickstart. Yan, 1.3 ml po yun. Napakalaki niyan. So, ang ganda ito mga boss. O, anong yan dito yan mga boss. Yan. Ayan ang kable. So, ito, rear disc brake. Ang ganda ito, wavy yan. So, ang ganda ito, ito ang swing arm. So, ito yung monoshock. Yan, ang ganda. May ano, may suporta. Grabe. So, ito po ang mags. Ayun. Ganda. So, ang size na sa likod. Ang sa harapan, 70 by 19 by 17. Ito po, 80 by 9. Okay. 80 by 90 by 17. So, 50 feet. P. Tubeless din yan. Hindi yun nakatube type. Wala po yung interior. Maganda ito pag tubeless. Yun, ang brand na ito ay IRC. Alright. Oh, ito yung angkasan. Apaka ng angkas. Ang ganda. Napiflip po. Ito ang bakal. Ayan, ito yung bakal. So, all. So, same pa rin ito. Yung decals. Alright, itong busina mga boss. Ang ganda ito. So, ito pa yung ano, yung nakasuporta ito.
Para hindi matalsikan ng engine. Oh, ito yung crankcase. Okay. Alright. So, ito ang cambio hanggang dito. So, 1 down, 4 and 5 up, which is 6-speed transmission po. Kapag neutral, igit na. Ayan. So, kapag gano'n, kapag magkakambyo, pwede naman dito gagana rin. Pwede naman po. Okay, kahit hindi na gagamitin to. Right. So, ito yung ano, kable nito, tawag yan. Kable ng odometer. So, ito yung change sprocket. Alright. Ganda. Ito, napakalaki. Grabe mga boss. Okay, ito yung same din. Ito yung cover. Yan. Napakaganda din. Kaso, matatarsikan to ng paa nito. So, okay. Wala mang problema yan. Ay, support na naman. So, itong stand. So, hindi po siya naka-kill switch. So, mag-ingat po kayo mga boss. Kapag aandar, ingat po. At itaasan na po ng side stand. Wala pa yung switch mga boss. Kapag umandar, hindi na mamatay po ito. Ito, yung center stand. Okay, ganda ito ng bakal. Alright. So, so far so good. Ito. Meron pa rin. Yun ang angas ng dating. So, ito yung bukasan ng upuan. Ayan. Ito, may battery. So, ito yung ano. Dito po. So, ito ang fuel tank. Which is, ano yun, ilang liter yan? Hindi ko po alam, 4.2 yata yan or ay 4 liters lang po ito mga boss. Ang fuel consumption po ay 50 kilometers per liter ang nag-claim po ng claim ng Suzuki. So ito yung ano, tawag ito yung kumokontrol po ito ng tawag yung ECU yata yan. Hindi ko alam yun.
Yung wire. Ito, para kumukontrol lang ang wire. Ito yung mga tools. Bale, dalawa ito. Nandito pa yon ang tools. Sa ibabaw ng upuan. So, ganda ito mga boss. So, ito ang hawakan. Ayun. Ganda ito mga boss. Ang tibay. Alright. So, ang tail light na ito. Yun. Ito yung para sa brake. So, take note po mga boss. Ito po ay nakabulb. And nakadikit po ito ng signal light. Yun, napakaganda ito. Para hindi siya masabitan ng mga angkas. Alright. So ito, ganda ito. Para hindi siya matalsikan. So ito ang ilawan ng plate number. Alright. Para visible to at para makita ito. Ito ang sticker ng Suzuki. Ito ang plate holder or yung plate number na kinakabitan. So ang ganda itong fender mga boss. Alright, pasensya na po ay nakadikit lang po ito. So ang ganda ito. So far so good. Maganda ang Raider R150. So napakabilis to mga boss. So nakita ko po yung sa pinapanood ko na ang top speed po yata yan ay nasa mga 140 lagpas yata yan. Ewan ko. So comment down below po yung pong naka Raider R150 na FI kung ilang ang top speed po ito. Yun. So far so good. Ang ganda itong dating at ang angas ng dating ng Raider R150. So ang pogi ng tingnan. Alright. So, yan. So nakalimutan ito yung adjustan ng para sa kadena. Itong adjustan ng gulong, which is kadena po. So alright. Oh. So ayan mga boss. Ito may yung mga ano yung nuts. So ang ganda.
And so far to mga boss. So ang ganda ito, matulis pa ito. Ang ganda ito. Ito merong ano, tawag ito, pangalan. <laughs> So ito yun, maganda ito mga boss. Mayroon po. Grabe ito mga boss. Ayan. So ang ganda ito mga boss. So far so good. Ang ganda ito. Ayan po ay aerodynamics po. Yun. Para po ito sa ito yung papunta yung hangin mga boss. Ganda. Kaya mabilis itong manakbo itong Raider R150. Grabe. Underbone na pinakamabilis. Ayan. Ay, so ito, nakalagay Hyper Underbone. Malakas ang malakas yung dating itong kapag sinasabi Hyper Underbone. Yun, masarap mapakinggan. Yun, kapag Hyper Underbone, malakas at mabilis ang Raider R150. Kung bakit ang tinatawag na King of Underbone. So matagal na po sa merkado ang Raider R150 na nagsimula sa car. Pero iba na po ito. Iba ang dating po. Pero sinauna po yun mga boss, yung Raider R150. Napakabilis po ito. Yung, which is yung carb. Okay, grabe ito mga boss. So ilang dekada na po yun, or dalawang dekada na ang Raider R150. Or yung Raider tinatawag. So nag-umpisa po ito ang Raider na 125cc mga boss. Yung sinauna po yun mga boss, which is ang alam ko po ay 2002. Grabe, matagal ng panahon yan ang Raider. Grabe naman to. Ang Raider 125 po ay manual clutch po. Pero 5 speed po yan mga boss. Hanggang sa 2004 naglabas po ang pinaka malakas ng underbone Raider R150 na sinauna pa. Pero wala po yung electric start. Kickstart lang po ito mga boss. Hanggang sa 2007
Na nagkaroon ng electric start pero same pa rin ang headlight.
So, ang alam ko po yung 2009, may nabago po ito ang Raider R150 ng headlight. Yata yun mga boss. So hanggang sa 24, 13 or 14 yata yun, ito pa yung nabago ito mga boss. Yung headlight, pati yung ito po yun mga boss. Ito yung nabago. Pero same pa rin po yung anong tambucho. Hanggang yung nagiging negro na po ang tambucho nila ng Raider R150 na cart. So alright, hanggang sa 2017 to, ito po ang nilabas for the first time ang Raider R150 na FI. Yung pinakamabilis na underbone na para sa ng Suzuki, yun. Yung kakompetensya po yung ng underbone ng Yamaha Sniper, yun. Pero mabilis na naman yan mga boss. Ito, yun. Yan ang pinakamabilis. Dahil naka dual overhead cam po yun. So, sisilipin na natin ang specifications para sa Raider R150. At panoorin po ito mga boss.
Ito ng Suzuki. So far so good. At ito po ang Raider R150 na ipinakita ko sa inyo na yung motor na yan. Grabe mga boss. So at sa presyohan po ito mga boss. Ito po ang down payment is 12,000 pesos. Ito yung monthly, 5,551 pesos. So hindi ko pa alam kung magkano po yung cash. Sir, magkano po yung cash sa Raider 150? Magkano po yung cash sa Raider 150? Yung Raider 150, magkano yung cash? 124? Okay, nasa 124,000 po yun. Mahigit po 124 yata yung mga boss. 124,000 dito po sa Suzuki sa Lucena Ventures Motorcycle or Venture Motorcycles. Ayan. So napakaganda ito mga boss. So wala nakalagay ito itong cash po mga boss. Oh. Ayan po. Wala akong makikita. Basta 124,000 ito ng cash mga boss. So ang located po ito ng Suzuki ng Venture Motorcycle sa Lucena or Suzuki 3S Shop ay matatagpuan sa Maharlika Highway, Barangay Ibabang Iyam, Lucena City. So punta na kayo mga boss kung gusto nyo kumuha ng Raider R150 na pinakamaganda at pinakamabilis na underbone motorcycle. Grabe.
Yung pinaka hyper underbone. Alright. So ayan mga boss, tatapusin ko na ito ang video na yan. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking video na yan. And mag-ingat po tayo lahat. Alright. See you next vlog mga boss.